Josue, 2 Kabanata. At si Josue na anak ni Nun ay nagsugong lihim mula sa Sitim ng dalawang lalaki na pinakatiktik na sinasabi, "Yumaon kayo ng inyong kilalanin ang lupain at ang Jericho." At sila yumaon at pumasok sa isang bahay ng isang patutot na ang pangalan ay Rahab at nakituloy doon. At ito'y nasaysay sa hari sa Jericho na sinasabi, "Narito, may mga lalaki sa mga anak ni Israel na pumasok dito ngayong gabi upang kilalanin ang lupain." At ang hari sa Jericho ay nagsugo kay Rahab na sinasabi, "Ilabas mo ang mga lalaki na naparito sa iyo na pumasok sa iyong bahay, sapagkat sila'y naparito upang kilalanin ang buong lupain." At ipinagsama ng babae ang dalawang lalaki at ikinubli at sinabi niya, "Oo, ang mga lalaki ay naparito sa akin, ngunit hindi ko talastas kung sila'y tagasaan." At nangyari, sa may oras ng pagsasara ng pintuang bayan ng madilim na, na ang mga lalaki ay lumabas. Hindi ko talastas kung saan naparoon ang mga lalaking yaon. Habulin ninyong madali sila sapagkat inyo silang aabutan. Ngunit kanya isinampa sila sa bubungan at ikinubli sa mga puno ng lino na kanyang inilagay na maayos sa bubungan. At hinabol ng mga tao sila sa daan na patungo sa Jordan hanggang sa mga tawiran. At pagkalabas ng humabol sa kanila, ay kanilang sinarhan ang pintuang bayan. At bago sila nahiga, ay sinampa niya sila sa bubungan. At sinabi niya sa mga lalaki, "Talastas ko na ibinigay sa inyo ng Panginoon ang lupain, at dinatnan kami ng pangingilabot sa inyo at ang lahat ng nananahan sa lupain ay nauupos sa harap ninyo. Sapagkat aming nabalitaan kung paanong tinuyo ng Panginoon ng tubig sa dagat na mapula sa harap ninyo, nang kayo lumabas sa Ehipto, at kung ano ang inyong ginawa sa dalawang hari ng mga Amoreo na nangasa dako roon ng Jordan, kay Sehon at kay Og, na inyong lubos na pinuksa. At pagkabalita namin, ay nanglumo ang aming puso, ni walang diwa na naiwan sa kaninumang tao dahil sa inyo. Sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos sa langit sa itaas at sa lupa sa ibaba. Ngayon nga, Isinasamo ko sa inyo. Sumumpa kayo sa akin sa pangalan ng Panginoon, na kung paano ako'y nagmamagandang loob sa inyo, ay magmamagandang loob naman kayo sa sambahayan ng aking magulang, at bibigyan ninyo ako ng tunay na tanda. At inyong ililigtas na buhay ang aking ama, at ang aking ina, at ang aking mga kapatid na lalaki at babae, at ang lahat nilang tinatangkilik, at inyong ililigtas ang aming mga buhay sa kamatayan. At sinabi ng mga lalaki sa kanya, "Ang aming buhay ay ilalagak namin sa inyo, kung hindi ninyo ihahayag itong aming pakay at mangyayari na pagka ibinigay sa amin ng Panginoong lupain, kami ay magmamagandang loob at magtatapat sa inyo." Nang magkagayoy, kanyang pinababa sila sa pamamagitan ng isang lubid sa dungawan, sapagkat ang kanyang bahay ay nasa kuta ng bayan, at siya ay tumatahan sa kuta. At sinabi niya sa kanila, "Pumaroon kayo sa bundok. Baka kayo abutan ng manghahabol sa inyo, at kayo magkubli roon na 3 araw, hanggang sa magsibalik ang mga manghahabol, at pagkatapos ay makayayaon kayo ng inyong lakad." At sinabi ng mga lalaki sa kanya, "Kami ay hindi magpapakasala sa sumpang ito na iyong pinasumpa sa amin. Narito, pagka kami ay pumasok sa lupain, ay iyong itatali itong panaling pula sa dungawan na iyong pinagbababaan sa amin, at iyong pipisanin sa iyo sa loob ng bahay ang iyong ama, at ang iyong ina, at ang iyong mga kapatid, at ang buong sambahayan ng iyong ama. At mangyayari na sino mang lalabas sa mga pintuan ng inyong bahay sa lansangan, ay mabububo sa kanyang ulo ang kanyang dugo at hindi namin magiging kasalanan. At sino mang kasama mo sa bahay ay mahuhulog sa aming ulo ang dugo niya kung may magbuhat sa kanya ng kamay. Ngunit kung iyong ihahayag itong aming pakay, ay hindi namin ipagkakasala ang pagkapanumpa sa iyo na iyong pinapanumpa sa amin." At kanyang sinabi, "Ayon sa inyong mga salita, ay siya nawang mangyari." At kanyang pinagpaalam sila at sila yumaon, at kanyang itinali ang panaling pula sa dungawan. At sila yumaon at naparoon sa bundok, at tumahan doon na 3 araw, hanggang sa nagsibalik ang mga manghahabol, at hinanap sila ng mga manghahabol sa lahat ng daan, ngunit hindi sila nasumpungan.
Nang magagayoy, nagsibalik ang dalawang lalaki at bumaba sa bundok, at tumawid at naparoon kay Josue na anak ni Nun. At kanilang isinaysay sa kanya ang lahat na nangyari sa kanila. At kanilang sinabi kay Josue, "Tunay na ibinigay ng Panginoon sa ating mga kamay ang buong lupain, at bukod dito'y nanliliit ang lahat ng nananahan sa lupain sa harap natin."